Nilinaw ni DSWD Assistant Secretary Romel Lopez na sa ngayon ay nagpapatuloy pa rin ang kanilang pagpoproseso ng retroactive payouts ng mga na-retain sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Ito ang sagot ni Lopez matapos matanong kung bakit na-delay ang pamamahagi ng retroactive payouts. Una nang inanunsyo nito na ang payouts ay tinakda nitong nakaraang Nobyembre 30. Sa ngayon umano ay patuloy pa rin ang kanilang pagproseso sa mga pumapasok na data kaugnay sa mga mabibigyan ng retroactive payouts na umaabot naman sa mahigit 700,000. Ang naturang bilang ay mga nakabalik sa reassessment matapos na matag bilang non-poor. Ngunit sa kabila ng na-delay na payouts ay tiniyak naman ng opisyal na matatapos ang retroactive payouts sa Rice and Health Grants sa katapusan ng Disyembre. Giit nito, wala nang matatanggap na retroactive ang mahigit sa 300,000 na mga natanggal sa listahan, habang ang mga na-retain naman ay dapat na tumalima sa lahat ng patakaran sa 4Ps Law para matanggap ang retroactive payout.